Mahigit 50,000 residente sa 9 na barangay sa Nasugbu, Batangas ang nanganganib ma-demolish ang kanilang bahay at mawawalan pa ng sakahan. Daan-daan ang sumugod sa tanggapan ng Hacienda Roxas sa Makati City para ipahayag ang kanilang hinaing sa nakaambang na demolisyon. Sa panayam ng DZRH kay Nasugbu Vice Mayor Mildred Belo Sanchez, 3 dekada nang sinasaka at nakatira ang mga magsasaka. Ayon kay Vice Mayor Sanchez, bigla na lang umano silang nakatanggap na sulat na nakasaad na binabawi ng Department of Agrarian Reform ang umano'y Certificate of Land Ownership Award sa farmers. Hinihingi umano nila ang pakiusap na ibalik ang CLOA sa mga farmer beneficiaries. Matapos ang ilang minutong programa kanina, magtutungo ang grupo ng Vice Alcalde sa tanggapan ng DAR para ipaabot ang resolusyon ng Sangguniang Bayan ng Nasugbu. Para sa MBC TV Network News, ako si Noche Cacas, sama-sama tayo, Pilipino.